Hindi natitinag si Vice Mayor Elect Maximo Millan sa natanggap nitong pananakot matapos nakatanggap ng dalawang bala ng baril na ibinalot sa kanyang tarheta noong araw ng Sabado. Ayon kay Millan, natagpuan umano ng kasamahan nilang babae ang dalawang bala ng M16 rifle sa labas ng bahay na nakabalot sa kanyang tarheta noong tumakbo ito sa pagkabise alkalde. Aniya, kahit pa may ganitong insidente, hindi umano siya nagpadagdag ng police escort. Ito umano ang unang pagkakataon na nakatanggap ito ng pananakot sa tagal nito sa politika.
Opponent ko siguro, ta ammoda, adiay bubungandak, ta siguro, ano-ano makaturog nga kapada da siguro, dagiti, ta isudan da makaturog siguro, ta ammoyo met ti rikna ti naabak, bangka makaturog, pampanunot ka, apay nga kasano ka maabak. Despite of the fact nga isuda ket kua, they have all means, dagiti opponent mi, they have money, all personality, lahat-lahat nandun sa kanila. Bakit? Kasi nanaig ang talagang kagustuhan ng tao dito sa bayan ng Sual. Adi kagustuhan ti tao nga taga-Sual, taga-Sual met siguro ti kayatda nga agturay ti Sualen.
Itong naaalalang may nakaalitan o nakalaban sa kahit saan man o sa kanilang bayan. Ngayon, patuloy itong nakikipag-ugnayan sa pulisya upang matukoy ang nasa likod ng pananakot.
IFM News. IFM News. IFM. IFM News.